Hi mga kauragon! Ang ating lutong bahay serye ngayon ay ang ginataang langka. Isa bang OFW at gusto mo rin bang kumain ng langka? Well, napakadali na lang sa panahon ngayon na makapagluto ng kahit anong gusto mo kahit nasa ibang bansa ka, dahil tulad nito, tingnan nyo, lahat ay instant na at matatagpuan nyo na kahit saang sulok ka man ng mundo ang mga paborito nyong pagkain na gusto nyong lutuin. O diba tulad nito, kapag nasa probinsya ka, naalala ko noon, ang langka kinukuha sa puno. Pero ngayon, tingnan nyo naman, nasa lata na, diba? Instant. Ayan, dahil malaki ang pagkakahiwa ng ating langka, ay hihiwain ko muna siya sa maliliit para madali lang siyang nguyain at malunok, diba? Ibang-iba na talaga ang panahon ngayon dahil lahat ng bagay ay nagiging instant na dahil sa mga bagong teknolohiya. At ayan, pagkatapos kong hiwain ang ating langka sa maliliit ay sinunod ko na itong ating gagamitin sa ating gulay. At ayan, ang aking ilalahok ay ang mga hipon. At ayan, yung pagkatapos nito ay tutunawin ko naman itong powder ng coconut sa ating tubig. Ibang-iba pa rin talaga pag natural na gata ang gamit natin. Pero dahil ito nga ay instant, ay ganito ako magluto ng ginataang gulay kapag instant na nyog ang ginagamit ko. Ginigisa ko muna ang sibuyas, bawang at luya at pati na rin ang sahog na aking gagamitin. Pati na rin ang gulay. At saka ko sila titimplahan para magkaroon ng lasa habang aking ginigisa. At syempre ang purpose ko na rin kung ba't ko ito ginisa ay para mawala yung lansa ng ating hipon. At dahil instant nga ang ginamit kong gulay dito ay malambot na siya. Hindi siya tulad ng natural na langka na talagang kailangan pa nating ilaga. So, pagkatapos ko niyang igisa, inilagyan ko na siya ng mga pampalasa, ng magic sarap, durog na paminta, at patis ang ginamit ko na pampaalat dito. At pagkatapos kong lagyan ng timpla, ayan, hinalo-halo ko lang at tatakpan muna natin para hintayin nating kumulo ang ating niluluto. At kapag kumulo na nga ito, ay sinilagay na natin yung ating green na sili at ang ating gata. At pagkatapos niyan ay hintayin lang natin kumulo. At ayan, ready na ang ating ginataang gulay na langka. Napakadali lang lutuin dahil nga instant na ang aking gulay na langka na ginamit. Kayo rin ba mga kauragon, kapag ginataan ang inyong ulam or niluluto ay mas gusto nyo yung medyo maalat-alat siya? Kasi iba pa rin yung luto sa gata, di ba? May parang natatalo yung alat nung gata. Ano daw? Basta yun na yun mga kauragon. So ayan, ready na ang ating ginataang langka. Tingnan nyo naman, napakasarap, di ba? Luto na!